Mga ka-farmer, karon adlawng Domingo, ah, March March nine, twenty twenty-five. So base sa ato ang kalendar, ang mga maayo kaayo karon nga ipananom mga ka-farmer mao ang leafy vegetables sama sa lettuce, spinach, mga alugbati, ah, kangkong. Karon ang maayo kayo sa pagpananom og mga leafy vegetables. Then take note mga ka-farmer, before ta nga magtanom og mga atong mga tanom, ato gyud na siyang butangan og mga organic materials sama sa mga tae sa hayop, mga lata nga mga dahon, para nindot kaayo ang tubo sa atoang tanom. Ug kung aduna kay mga pangutana mga ka-farmer, just comment down below and don't forget to touch the the button para or to subscribe sa akoang channel, Bahandi sa Kaumahan. Mao lang to mga ka-farmer. Kung naa kay mga pangutana bahin sa pananom.